Yo, what's up mga kasangga? Magandang hapon po sa inyo lahat. So ayan, ah, andito tayo ngayon sa bukid, no. So update tayo sa ah, tinanim natin na kamuting kahoy mga kasangga, no. Kung ah, ano nang status ng tinanim natin, kung nabuhay ba. So sama ko si Gerald, tapos si bro andun sa likod. Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakabalik dito mga kasangga, no, sa bukid. Almost ano din, mahigit dalawang buwan. Alright mga kasangga, so ayan, nandito na tayo. Oh my goodness. Ganun na po kanyang resulta. After two months nating pagtatabas, talagang masukal na ulit. Ang bilis. Ang bilis sumukal mga kasangga. Oh. Dalawang buwan lang ang pag-ano natin, pag dadamo rito, pagtatabas ng damo. Ngayon, wala na. Sukal na ulit. So, ito yung mga tinanim natin balanghoy mga kasangga. Yan. Wah, nabuhay na rin kahit paano. Ayan o. Hmm, lalaki na. After two months mga kasangga, update. Ito. Laki na. Ay. Bilis lang din pala. Bilis lang mabuhay yung kamuting kahoy mga kasangga pag tinanim. Ang problema, ang bilis din ang buhay ng damo. Masukal ulit. Dalawang buwan lang natin na iniwan, ito na. Masukal na ulit. Grabe.
So yung mga kasangga, no, ah, ayan, ah, ito lang naman yung pinunta natin dito. Tsaka ano, mag ano kami, manguha kami ng kahoy panggatong. So dinaanan ko na rin tong ano natin, yung tinanim natin na kamuting kahoy para ma-update. Ayos, okay naman yung kalalabasan. Ah, nabuhay naman, maganda naman yung tubo. Problema nga lang eh napakasukal na. Ang bilis din na uh, tumubo yung mga damo. Alright, maraming salamat po. Bye bye.